He was at her mercy. Iyon ang akala ni Mirasol nang i-hostage niya si Andrei. Ang hindi niya alam, kung gugustuhin lang nito, isang siko lang siya sa isang baliti sa braso ay hindi na siya makakagalaw. Pero hindi yun gagawin ni Andrei. Nag-i-enjoy pa ito sa pagkakadikit ng mga katawan nila habang baliti niya ito sa leeg at nagugustuhan niya ang swabeng amoy ng dalaga na masarap samyuhin. At nakadarama ito ng kakaibang thrill na noon pa nito hinahanap dahil bored na bored na ito. At sa huli, ang binata rin palang tutulong sa kanya para malutas ang kanyang problema. At sa huli pa rin, matutuklasan niyang ito na pala ang lalaking hanap ng kanyang puso. Ha? Nanlaki ang mga mata niya nang magisnan ng dugo ang katawan ng lalaki sa kanyang tabi. Oh my God! Kit! Kit! Agad niya itong nakilala kahit nakadapa dahil paharap sa kanya ang mukha nito. Nanlalaki pa rin ang mga matang pinakatitigan niya ang stepbrother. Ngunit nakapikit na ito. Anyong wala ng buhay, habang sa likod sa mismong tapat ng puso ay nakabaon ang mahigit na kalahati ng talim ng punyal na iyon. No, no, hindi niya malaman kung anong gagawin o ang iisipin man lang. Gimbal na gimbal ang kanyang utak, pati na ang kalooban. Tila nawiwindang ang buo niyang pagkatao. Parang ayaw gumana ng kanyang isip. Saklolo! Ha, napasinghap siya nang biglang umungol ang lalaki. Pagkuway gumalaw ito sa pagkakadapa. Tulungan mo ako. Anas nito nang mamulatan siya ng mga matang pilit na iminumulat. Mirasol, para mo ng awa. Tulungan mo ako. Ayoko pang mamatay. Anong gagawin ko? Kahit nagigimbal pa rin ay nagawa niyang itanong. Ano man ang nangyari, ano man ang binalak nitong masama na gawin sa kanya kanina, hindi na iyon ang mahalaga. Sa nakikita niyang anyo nito ngayon na nakalawit na ang isang paa sa hukay, nagawa pa rin umiral ng konsensya ng dalaga. Hugutin mong patalim, nahihirapan ako, hindi ako makahinga. Ha? Napatitig siya sa puluhan ng mahabang punyal. Para mo ng awa, hugutin mo. Oo, oo. Kahit nanginginig ang buong katawan at mga kamay, umakma siyang huhugutin ang punyal sa likod nito. Pumalandit ang mas masaganang dugo nang mabunot niya ang punyal. Ay! Napasigaw siya nang pumalandit sa kanyang mukha ang dugong iyon. Anong nangyari? Oh my God! Ang anak ko. Napalingon siya sa pinagmulan ng gimbal na tinig na iyon. Nakatayo sa pinto si Pablo, ang kanyang stepdad. Sa tabi nito ay ang kanyang inang si Seni, habang sa likod ay ang dalawa pang kapatid ni Kit na sina Elaine, labing-walo at ang dose anyos na si Faye.
Kuya Kit, halos sabay na sambit na gimbal ng tinig ng magkapatid. Napakasamang babae ka. Anong ginawa mo sa anak ko ha? Anong gagawin ko sa kanya? Wala, hindi ako ang... Nabiling na sa sampal ang mukha ni Mirasol nang makalapit agad sa kanya si Pablo at bigwasan siya ng mag-asawang sampal. Huwag, napatili naman si Sena at agad inawat ang asawa. Huwag mong saktan ang anak ko. Pagkuway iniharang nito ang sarili sa anak para hindi na masundan ang pananakit nito sa kanya. Umalis ka riyan. Ngunit animo papel lang na hinawi nito ang babae at muling sinalakay si Mirasol. Halika't papatayin din kita. Saka walang pakundangang sinikmuraan nito ang dalaga. Ah, napaluhod siya sa puwang sikmura. Nagdidilim ang kanyang paningin sa sobrang sakit. Huwag, maawa ka sa anak ko. Huwag, muling tinangka ni Seni na bigyan siya ng protection. Umalis ka riyan. Ngunit maging ito ay nabigwasan ng malaking kamao ng lalaki. Pagkuway muli nitong sinugod si Mirasol at sunod-sunod na sampal, sa bunot at tadyak ang ibinigay sa kanya. Sa sobrang hirap at sakit, tuluyan na siyang nawala ng malay. Mama, sambit niya nang mabanag ang luha ang mukha ng ina bago tuluyang nagdilim ang kanyang paningin. Anak ko, awang-awa na kinalong nito ang lungayngay na dalaga. I'm sorry, I'm sorry. Hindi, hindi ako pahuhuli sa kanila. Kapag nahuli nila ako, lalo akong mawawala ng pagkakataon iligtas sa mga kapatid ko at si mama sa mga kamay ni Natiyong. Kailangan kong makatakas. Nagpalinga-linga si Mirasol, naghahanap ng kahit na anong paraan para siya'y makatakas sa mga pulis o kahit na sinong makakatulong sa kanya kung may tutulong nga. Maraming sasakyang nakaparada sa parking lot ng mall na iyon, pero walang tao. Habang sa kanyang likuran ay patakbo na rin palapit ang pulis na humahabol sa kanya kasama ang kanyang tiyo Pablo. Hindi, lalo siyang nataranta, lalong humigpit ang hawak niya sa baril. Kahit na anong mangyari, hindi siya pahuhuli kasi hodang gamitin na niya ang baril na iyon. At sisiguruhin ni Mirasol ang una niyang patatamaan ay ang kanyang tiyo Pablo. Sa ganoong paraan, mababawasan ng mga taong nagpapahirap sa kanyang mga kapatid at ina. Para kahit mapatay siya ng mga pulis, mapagbayad niya ang taong sumira sa kanyang buhay. At sa huling sandali ng kanyang pagtakas, nakabanag siya ng pag-asa. Isang lalaking pasakay sa isang kotse ang nahagip ng kanyang paningin. Ang lalaking iyon, ang sasakyan niya, iyon ang kailangan po para makatakas. Kailangan makalapit ako sa kanya. Iglap lang ay tinakbo niya ang kinaroroonan nito. Eksaktong nakaupo na sa driver's seat ang lalaki, ay nahila niya ang pinto ng kotse sa bandang likuran at agad nakasakay. Anong tumahimik ka? Buhat sa likuran ay pinulupot ni Mirasol ang isang braso sa leeg ng lalaki at itinutok sa sentido nito ang hawak na baril. At huwag kang papalag, huwag kang gagawa ng kahit anong maling kilos. Natatakot ako. Ninenervyos ako. Huhulihin na kasi ako ng pulis. Ikukulong at baka patayin na ng magawa At sa hindi ako papayag na magawa nila sa akin yun. Kailangan ako ng mga kapatid ko at ina. Nasa panganib din ang buhay nila. Kaya kapag kumilos ka ng masama, hindi ako mangingimong iputok ito sa ulo mo. Uunahin na kita bago nila ako mahuli. Ano? Mirasol, itigil mo na yan. Sumuko ka na. Malakas na tinig mula sa labas. Buksan mo ang bintana. Ipakita mo sa mga pulis na hawak kita sa leeg at nakatutok ang baril ko sa ulo mo. Ha? Pero sundin mo ang utos ko. Gigil na idiniin pa niya ang dulo ng baril sa sentido nito. Ang dulo ng baril ay lalong humigpit ang pulupot ng kanyang braso sa leeg nito. Oo, pero huwag mo naman akong sakalin. Saka baka makalabit mo yan ha. Sundin mo ang utos ko. Lalong naging mabalasik ang tinig ng dalaga. Oo, sandali lang. Mirasol, naririnig mo ba kami? Bumaba ka na riyan. Buksan mo na. Oo na nga. Pinisil ng lalaki ang boto ng power lock. Unti-unting bumaba ang tinted na salaming bintana. Huwag kayong magpapaputok. Papatayin niya ako. Sigaw ng lalaki. Hindi ako nagbibiro. Papatayin ko talaga ang lalaking ito kapag hindi niyo ako tinigilan. Nagkatingin na naman ang mga pulis. Saglit na nalito. Ano pang hinihintay niyo? Paputukan na ninyo. Tarantang wika ni Pablo. Hindi ho pwede, sir. May hostage ho siya. Pero biglang nagrevolusyon ng makina ng sasakyang kinalululanan ni Mirasol at ng may-ari niyon. Tatakas sila. Lalo namang nagpanik si Pablo. Dali, humanap kayo ng sasakyan. Hahabulin natin. Utos ng sarhento ng pulis habang nakapagmaneobra na palabas ng parking lot ang sasakyan ng lalaki. Leche, nakatakas na nga. Gigil na mura ni Pablo. Bilisan mo pa. Gigil na utos pa rin ni Mirasol kahit hindi pa rin niya natatanaw ang mga pulis na posibleng hahabol sa kanila. At yung mga habang ginagawa ko, nakita mong lumilipad na nga tayo ah. Pero pwede ba luwagan mo naman ang sakal sa akin sa kayang baril mo? My God, nininervyos na ako ha. Baka pumutok yan. Manahimik ka. Pero bahagya naman niyang niluwagan ang pagkakapulupot ng braso sa leeg nito at bahagyang inilayo ang dulo ng baril sa sentido niyan. Ayan, ganyan. Nakangising wika ng lalaki na anay mo relax na. Napasulyap si Mirasol sa rearview mirror na kaharap nila. Napapitlag pa siya nang makitang titig na titig pala sa kanya ang lalaki sa salamin na animo hindi natatakot sa nakaambang panganib sa buhay. Anong itinitingin-tingin mo? Tinatandaan mong mukha ko. Angil niya. Oo, oo. Tila nakakaloko pang ngumisi ito. Ganon, gusto mo itumba na kita ngayon pa lang ha? Muli niya itong sinakal. Hey, hey, kapag ginawa mo yan, mawawalan ka na ng driver. Gusto mo bang abutan ka ng mga pulis? Natigilan ng dalaga. Alam niyang may katwiran ito. Manahimik ka. Sige, ikanan mo sa kantong yan. Oo, kumanan nga sila at sumunod na kanto. Pagkaway diretso nang tinalunto ng kahabaan ng kalsadang iyan. Amis, baka maubusan ako ng gas. Malayo-layo na lang natakbo natin at kanina ko pa sana balak magpagas. Maya-maya ay untag ng lalaki sa katahimikang nakapaloob sa sasakyan.
Huwag mo akong dengguhin ha. Hindi ako naniniwala sa iyo. Ituloy mo lang ang pagdadrive. Okay, sinabi mo. Naiiling na nagpatuloy na lang ito sa pagmamaneho. Habang palinga-linga pa rin si Mirasol sa likuran, tinitingnan kung may nakasunod sa kanila. Miss, talagang paubos na ang gas natin. Ikaw din, kapag may nakasunod na nga sa atin ay lalo tayong hindi makakalayo. Maya-maya ay muling utig ng lalaki sa kanya. Napasulyap siya sa gas meter ng kotse. Malapit na nga sa empty ang guhit niyan. Sige, ihinto mo sa pinakamalapit na gas station. And don't you dare trick me ha. Hindi ako mangingiming barilin ka. Oo na nga, huwag mo na akong takutin. Nanginginig na nga ako sa takot eh. Pero tila nakakaloko ang tinig ng lalaki. Napatuloy pa rin sa pagsulyap sa kanya sa rearview mirror na tila ba nangingiti pa. Parang noon lang na-realize ni Mirasol kung anong posibleng iningiti ng kanyang hostage. Oo nga pala, sa ayos din ng iyon, nakasakal ang braso niya sa leeg nito habang nakatutok ang kanyang baril sa sentido nito. Hindi rin naman maiwasan na magkakadikit ang dibdib niya sa likod nito. Biglang nakadama ng pagkabalisa si Mirasol kay init ng katawan ng lalaki. And Lord, he smells nice. Swabe ang dating ng pabango nito sa kanyang pang-amoy. Masarap langhapin, idagdag pa na kay bango rin ang hininga nito. Palihim niyang sinulyapan ang lalaki sa kaharap na salamin at tuluyan niyang narealize kung gaano to kagwapo. Napalunok ang dalaga. Parang gusto niya itong bitiwan at umayos ng upo. Pero baka malingat siya, bigla na lang itong manlaban. Bigla namang sumulyap uli sa salamin ng lalaki. Nagtama ang mga mata nila. Bilisan mo nga, wala ka pa bang nakikitang gas station? Paasik niyang wika. Cover up dahil parang namumula ang kanyang magkabilang pisngi dahil nahuli siya nito na nakatitig dito. Wala pa eh. Ah, hayun! Nagmaniobra na itong papasok sa gas station. Tandaan mo ha, huwag kang magkakamali ng kilos. Muling babala ng dalaga ng akmang dudukot ng wallet ang binata. Oo, ilayo mo naman ng konti yung baril mo ah. Sumunod naman siya. Bahagya lang siyang naging alerto nang ibukas nito ang bintana para ibigay sa gasoline boy ang susi ng tangke. Full tank mo ha, malayo-layo ang biyahe ko eh. Yes sir. Ilang sandali pa, kinakargahan na ng gasoline boy ang tangke. Habang sa loob ay nakikiramdam si Mirasol kung ano ang susunod na kilos ng hostage niya. Ano bang problema? Bakit hinahabol ka ng mga pulis na yun? Maya-maya ay biglang tanong ng lalaki na nakatingin sa kanya sa salamin. Wala ka nang pakialam doon ano? Miss, huwag ka ngang mausisa. Okay, sinabi mo eh. Nanahimik na ito. Maya-maya ay binalik na sa gasoline boy ang susi at nagbayad na ng lalaki. Pagkuway nilisan na nila ang lugar na yun. Saan ka patungo? Don't tell me na isasama mo kahit saan ka pumunta para lang matakasan ng mga pulis. Bigla na namang tanong ng lalaki.
Hindi ba't sinabi ko na sa'yo huwag kang mausisa? Hindi pwede, miss. Tingnan mo, oh. Nakabuntot na sa atin ang mobile car na yun. Ha? Napalingon ang dalaga. Oh God, lihim siyang nataranta. Miss, kung gusto mong matakasan ang mga yan, sabihin mo lang sa akin kung saan mo gustong pumunta. Ihahatid kita. Bibilisan kong patakbo ng kotse. Gagawin mo yun? Maang na tanong ni Mirasol. And why not? Ikaw man ang tutukan ng baril sa sentido. Magagawa mo rin lahat. O ano? Saan tayo? Hayan na sila, oh. Dinig na nga ni Mirasol ang malakas na tunog ng sirena ng humahabol na mobile car. Ah, wala akong alam na papupuntahan. Hindi ko alam ang gagawin ko kung saan ako pupunta. Natatakot ako. Nula sa bibig niya. Muling natitigan ng lalaki si Mirasol sa salamin. Okay, kung hindi mo alam kung saan ka pupunta, let me handle this ha. Anong, hayan na sila. Higpitan mo pang sakal sa akin. Bubuksan kong bintana para makita nila na alanganin kong sitwasyon. Ano? Bilisan mo na, okay. Sige, sinunod nga niya ang utos nito na tila ba siya ang hostage at ito ang hostage taker. Maya-maya pa'y kapantay na nila ang mobile car at sinesenyasan silang huminto. Binuksan ng lalaki ang power window at sinenyasan ng pulis na may nakatutok pa rin sa sentido nito. Pagkuway isinara na ang bintana at dininan ang tapak sa silinyador. Hindi makapaniwala si Mirasol na ginawa yun ng lalaki, lalo na nang magpasikot-sikot sila sa makikipot na kalsada ng mga subdivision na naraanan nila. Sumuot pa sila sa mga eskinita para lang mailayo ang mga humahabol. Teka na, saan na tayo? Saan tayo pupunta? Biglang na-alert si Mirasol nang mapansin niyang papasok sa isang garahe na ginamitan ng lalaki ng remote control upang bumukas ang pinto niyon. Bahay ko iyan. May isa pa akong kotse na nakaparada riyan. Magpapalit tayo ng sasakyan. Ano? Nagulat ang dalaga sa sinabi nito. Halika na, bilisan mo. Biglang bumaba ang lalaki. Ano? Sandali. Nagahol pa siya sa paghabol nito. Ano ba? Sandali nga, huminto ka. Gigil na itinutok niya rito ang baril ng kapwa na sila nasa labas ng kotse. O bakit ba? Wala naman akong ginagamas gawang masama. Hindi naman kita tatakasan ah. Kaso lang na hinarap siya ng lalaki habang binubuksan nito ang compartment sa likod. Wala. Ipinasok mo ako rito sa garahe mo. Bumaba ka. Tapos ay sasabihin mong wala kang ginagawang masama. Lalo siyang nanggalit sa inis na tila babali wala rito ang nakatutok na baril. Miss, naisip ko kasi, markado na ang sasakyan kong ito sa mga humahabol sa iyo. Baka masundan tayo kapag naitrimbre na sa iba pang mobile car. Iyon na lang isa ang dalhin natin. Turo nito sa kulay itim na sports car. Pagkuway kinuha man na mula raw ng isang maleta ng damit at kung ano nung gamit sa pag-scuba diving. Ha? Nalito si Mirasol. Gulat na gulat talaga siya sa pinagsasasabi nito. Halika na, malayo pa ang biyahe natin. Pagkawika na yun ay nilagay na sa compartment ang dalang maleta at mga gamit. Nakatigalgal pa rin si Mirasol nang lapitan siya ng lalaki. Sakay na, wika nito sa kanya.
Ha? Sakay na. Ipinagbukas pa siya nito ng pinto sa likuran. Napatitig siya rito. Hindi makapaniwala sa kinikilos nito. Come on, kapag natrace ng mga pulis kung kanino nakarehistro ang kotseng hinahabol nila, baka masundan ka nila rito. Ha? Sakay na. Don't worry, sasakay ako, hindi kita tatakasan. Nagtataka man, napilitan si Mirasol na sumakay. Sumakay naman ang lalaki. Naupo sa driver's seat at pinandar na iyon. Oh, aalis na tayo ha. Lumingon pa ito sa kanya. Pwede kang magsuot ng seatbelt at umayos ng upo. Kung gusto mo naman, pwede mo pa rin akong sakalin para makasiguro ka na hindi ako papalag sa biyahe natin. But please, huwag mo na akong tutukan ng baril ha. Baka kasi makalabit mo eh. Ikaw rin baka maging kriminal ka. Pagkawika niya, in-start na nito ang makina ng sports car at inilabas ng garahe ang sasakyan. Hindi naman nakapagpasya si Mirasol kung anong gagawin. Kung muli niyang sasakalin ng lalaki at tututukan ng baril, baka nga makalabit niya ang trigger niyon. Pero mukha namang nagsasabi ito ng totoo na hindi papalag. Umayos na lang ng upo si Mirasol. Ilang sandali pa, naglalakbay na sila sa mahabang kalsadang papasok ng N L E X. Saan mo ko dadalhin? Maya-maya hindi nakatiis na tanong ni Mirasol. Saan kita dadalhin? Wala ko ang hostage, hindi ba? Ikaw dapat ang tatanungin ko kung saan mo ko dadalhin. Tila nakakaloko ang tinig nito. Ang kaso nga, ikaw may hawak ng manibela, no? Bulyaw niya rito. Kasi nga sinabi mo na hindi mo alam kung saan ka pupunta. So nag-drive na lang ako. Nang nag-drive, hindi siya nakakibo. Okay, just once and for all, sabihin mo sa akin kung bakit ka hinahabol ng mga pulis at bakit kailangan kong sabihin sa'yo. Asik niya rito. Para naman at least alam ko kung bakit mo ako hinostage. Look, kanina pa tayo magkasama at gusto ko namang malaman kung bakit kailangan mapasali ako sa problema mo. Anong malay mo? Baka matulungan kita. Saglit siyang nag-isip. Kahit iyong buod lang, hindi naman ako makulit ah. Gusto ko lang marinig kung ano talaga ang nangyari. Napabuntong hininga na lang si Mirasol. Pagkuway sinimulan niyang ikwento rito ang mga nangyari. Wala naman siyang choice. Nakakaramdam na siya ng panghihina ng loob, ng pagkapagod, at hindi siya tatagal na tutukan na lang ng baril ang lalaking ito para hindi makapanlaban sa kanya. Kanina habang pinagmamasdan niya ang matatag nitong pagkilos, ang walang anumang pagbuhat ng mabigat na maleta at iba pang gamit, tila napakalakas nito. At ngayon niya na-realize kung nanlaban ang lalaki sa pang-hostage niya. Sa kailan nang tinabig siya nito o binigwasan ng suntok o binalita ang kanyang kamay para maagaw ang baril sa kanya. Mabuti at hindi nito ginawa. Hindi lang bod ang kanyang sinabi, kundi ang kabuuan niyon. Baka sakaling makatulong din iyon para magluwag ang kanyang kalooban.